Never ask him to uh, resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun?
Ten years.
Ilang years yung senior?
Twenty.
Tw- twenty, twenty years? Oh. That is a pointless call, ah. Naki, tingnan niyo yung D N A niya na ayaw niyan. So, Marcos resign is a pointless call.
Sang-ayon ang political analyst na si Professor Froilan Calilung sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na walang saysay ang panawagang magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Anya, kung babalikan ang pamumuno ng kanyang amang si dating Presidenteng Ferdinand Marcos Senior ay talaga namang pinatagal nito ang kanyang pwesto. Bukod dyan, isa rin sa nakikitang dahilan ni Calilung kung bakit hindi basta magbibitiw sa pwesto si Bongbong Marcos ay dahil posibleng ulanin ito ng kaso.
Dahil unang-una, uh, kapag nangyari ito, I believe it will open uh, a lot of floodgates, no, na siya ay talagang lalong makasuhan at lalong magkaroon siya ng ano, no, lalong mawawala yung kanyang immunity from suit, no, kasi right now, while he is the president, meron siyang tinatawag na executive immunity, no, from any suit, whether administrative or or uh, criminal or whatever it is, no, unless of course he will be impeached, no. So I think resigning uh, is not something that he is going to do, no, even if, no, ipanawagan pa ito ng ating mga kababayan.
Kabilang din anya sa dahilan kung bakit hindi nito nakikitang lalakas ang panawagang Marcos Resign ay dahil hati ang tingin dito ng ating mga kababayan.
Ito kasing uh, Marcos resign, eh sa tingin ko ha, hindi talaga siya umaalingawngaw sa lahat ng sektor ng ating lipunan dahil may mga, uh, sabihin na natin, may mga puwersa na hindi ito pinapanawagan, lalong-lalo na halimbawa yung mga yung mga progressives, yung mga liberals, no, yung mga pinklawan, yung mga dilawan, hindi nila magawang isigaw yung Marcos resign dahil alam nila na kapag bumaba si Marcos, ang papalit ay yung Duterte, no. So uh, para sa kanila, mas uh, mas uh, matindi yung uh, galit nila sa mga Duterte kaysa doon sa pagmamahal nila sa bayan, ano. And I think they will never ask for Marcos to resign.
Samantala, imbes na Marcos Resign ang ipanawagan sa kasalukuyang gobyerno, mas mainam anyang kalampagin ang pamahalaan sa pagpapanagot sa mga nasa likod ng katiwalian sa maanomalyang flood control projects.
Para sa akin kasi, no, uh, if if it's not Marcos resign, at least, no, at the very least, eh mapakulong itong mga ano, no, itong mga talagang uh, mastermind nitong uh, flood control scam na to, no, nitong fiasco na to.